<laughs> Ayan, kahit saang panig ng mundo, makakarating yung ano ni Nanay Ging, kahit na dito sa liblib na lugar. Ayan, kung makikita nyo, ito po yung dinadaanan namin.
Miss Annalisa Niserio, marami pong salamat sa paghatid ng regalo ko kay Nanay Leonesa. Maraming salamat po sa paghatid nga. Oo. Tingnan nyo na bahon si Miss Annalisa Niserio. Ang layo ng nilakbay, maihatid lang ang regalo ko sa kay uh, Nanay Leonesa. Nakakatuwa, liblib na lugar pinuntahan ni Miss Annalisa Niserio. Sana malaki pa ang sahod ko sa Facebook Dabahons para marami pa akong mabigyan at sana malaki-laki next time. Kaya naman, naku, ang mamahal kasi ng bilihin ngayon Dabahon sa Pilipinas, kaya nahihirapan kami mag-budget. Pero panoorin niyo po ito. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Yan. <laughs> Ayan, kahit saang panig ng mundo, ah, makakarating yung ano ni Nanay Ging, kahit na dito sa liblib na lugar. Ayan, kung makikita nyo, ito po yung dinadaanan namin. So, itong daan na to ay papunta doon kay Nanay Leonisa. Ayan. So, kung makikita nyo, napakasukal. So, ganito po yung daan po dito sa amin, sa probinsya ng Cabugao, Donsol, Sorsogon. So, sako pa po ito ng Cabugao. Sa labas nga lang po ito ng baryo, sentro ng baryo. So, kahap, ano, nung isang araw, simula nung makapag-grocery ako, hindi kami makalabas-labas ng bahay kasi nga, tawag dito, ah, maulan po. Buti ngayon, tumila na yung ulan. So, kaya nakapag ano na po kami, nakapunta na po kami dito. Nung isang araw, pumunta na po kami dito kay Nanay Leonisa para po siya kumustahin. At yun, so gabi kami na pumunta dito. Kasi, yun nga, pag araw di po siya namin naabutan. Kasi nasa ano po siya, nasa sakahan. Siya po ay magsasaka. So, magsasaka po si Nanay Leonisa, yun yun po ang hanap buhay po nila para po mabuhay silang mag-anak. So, kung sino po yung magpapalinis ng taniman ng palay, so sila po yung ano, binabayaran po para maglinis ng tawag dito, uh, taniman, taniman ng bawat isa dito sa amin. So, swerte po kung may kukuha. Kasi tulad ngayon, mahirap po yung pera. So, bihira din. So, ayun. Andun po yung bahay ni Nanay Leonisa. So, kailangan namin tumawid dyan. Sa ano na yan. Ayan po. Ah. So, doon kami dadaan kasi wala kaming matatawiran doon sa kabila. Ay! Yan, so madulas siya. So, dyan kami pupunta.
Ay! Ano ba yan?
Tumambling ka sa.
Oh my God! Dulas! Yan. So, napakadulas ng daan, oh. Yan. Pupuntahan namin yan. Para po doon sa pasugod bahay ni Nanay Ging. Yan. Aray. <laughs> Yan. So, saan ba tayo dumaan ng isang gabi? Dito, no? So, ito yung daan. So, wala ka masyado makitang ano kasi nga madamo. Ayan. So, doon nung pumunta kami dito, madilim.
Taba sa alam mo.
Kasi nga, chinim po namin na nasa bahay siya. Yun. Kasi pag ano, pag, saan ta, da, saan?
Diyan kita oh. Diyan, big man sana. Kaya malumaya para sa to.
Ayan. So, dito kami. Yung bahay na yan, yung kinakatarikan ng bahay niya, <clears throat> tawag dito, hindi naman po yan kanya. Kumbaga, nakikitirik po sila dyan ng bahay, nakikitayo. So, para, tapos, tawag dito, ito po yung ano, itong mga, yung taniman na palay na yan, hindi rin po yan sa kanila. So, dito po, pag halimbawa yung may-ari po niyan, ah, nagpapatanim ng palay, o ano, sila po yung, ano, naglilinis. Kuminsan nga po, wala po silang, ano, ah, tawag dito, kita min minsan sa loob ng ilang linggo. So, may mga anak po siya, at saka may anak din po na, ano, tawag dito, yung bata pa, pero may anak na. So, siya po yung nakita ko po na karapat dapat na sugurin. Ayan. So, kaya kahit saan na po nakakarating yung pasugod bahay ni Nanay Ging. So, ayan, nasa liblib to. Ayan, so malalim yung tubig, oh. Ayan. So, dahan-dahan lang kasi tawag dito, ayan. So, yan po ang bakas ng baha. So, araw-araw na lang po ditong baha. Wow, malalim! <laughs> Ayun, nadulas yung jowa ko. <laughs> So, malalim siya. Okay lang kahit mabasa. Ayan. <laughs> So, hanggang binti siya yung tubig. So, wala namang ibang madadaanan eh. Ayan, oh. Para makatawid lang doon. So, wala naman ibang madadaanan. Kaya, aray ko. Tsaka ito naman talaga yung daanan papunta sa kanila. Ayan. Ha, hindi kaya kumulog. Ayan. Ah? Di ba na ako dyan mo tumbling?
Yan. So, nakatawid na kami. Oh, tapos, ayan po. Para halimbawa po, wala po silang ano, uh, walang kumukuha po sa kanila. Yan po, mga tanim yan ni Nanay Leonisa. So, kung yung mga napipitas nila tulad dito, ah, ibinebenta po nila doon sa mga bahay-bahay po doon sa amin, sa sentro. Tapos, yun po ang ipinambibili po nila ng pangangailangan nila. Pero, swerte po kung halimbawa may mapitas po, ayan ganyan, tulad po niya, nagsisimula pa lang tumubo yung kamote niya. So, yun po talaga ang hanap buhay niya, kumbaga ikinakabuhay yung pagtatanim. Tapos, yung tinataniman nilang yan, yung lupang yan, hindi naman po kanila yan. So, nakikitanim lang po sila. Yan. Tapos, may mga anak po siyang nag-aaral. Kaya ano po. Yan. So, andyan na po yung bahay niya. Tao po! Nanay Leonisa! Ayan po. <laughs> Yan po yung isa po sa napili po ng pasugod bahay ni Nanay Ging. Ayan. Yan. Siya po si Nanay Leonisa. Hi, Nanay Leonisa.
Magandang umaga po.
<laughs> Yan. Ito po yung ano, Nanay Ging.
Hi po.
Ito po yung isa po sa napili ko na bigyan niyo po ng ano, ng bigas at saka grocery. Para po doon sa sugod bahay ni Nanay Ging. So, ayan. So, ayan.
Magandang umaga po.
<laughs> Siya po ay ano, ah, may mga anak. Yan, so tuloy po tayo. So pinapatuloy po tayo. Ito yung bahay ni Nanay. So,